Anong problema niyan?
Yung ginawa mo nun, lumobo.
Anong pinagawa mo dati dito?
Yung charging, oo.
Charging? Oo, charge. Ngayon naman lumubo na.
Oo.
Naku, replacement na kasi ang battery mo, no? Kaya lumubo siya. Meron ako nito, orig. Yun na lang ilagay natin.
Sige.
Oo, sige.
Yung presyo mo na yun.
Oo, para ano. Angat na eh, no?
Hindi kaya na ano yun? Na overcharge, sir?
Overcharge na.
At pansinin nyo mga idol, talagang umangat na ang pinakatakip dahil nga sa paglubo ng battery.
Bigla na lang siya lumubo.
Opo. Yung binidyo ko na sinend ko sa'yo,
Replacement na kasi.
di ba nag-send ako sa'yo yung video?
Ay, ang laki na nga ng lubo, oh.
Tuloy-tuloy Tuloy-tuloy na, hindi ko na nagamit.
Ang taba.
Hindi ko nga po nagamit nung binidyo ko.
Kaya ayan, wag na po natin patagalin dahil walk-in repair po ito.
On pa to?
Oo.
Nagcha-charge pa rin.
Mm.
Yun, buti na lang hindi nadali yung charging connector, charging flex. Connected kasi sa ano to. Pag lumubo ang battery mo, tumaba siya, aangat to yung flex. Buti na lang hindi nadali, oh.
Hindi nasira.
Bloated na kasi yung battery mo. Laki. Taba.
At dahil ginawa ko na dati ang jumper nito, ayan, tanggalin muna natin dahil lagyan po natin ng battery. Sa charging lang po ang ginawa natin dati mga idol. At ngayon, nung lumubo ang battery, ayan, pinagawa ni sir. So kapag replacement mga idol, may chance talaga na lumubo kaagad. Kaya iwasan nyo po ma-overcharge. At ayan, pansinin nyo po, umiikot na siya. So ibig sabihin, para na siyang bola, disposable. At ito po yung ipapalit natin. Ito po ay galing sa unit, 100% original battery. Back to kunat ito mga idol. At bihira lang po tayo merong ganitong battery. At dahil suki ko na si sir at marami po siyang narito na pagawa sa atin, siningil ko lang po ito ng mababa. So ang original battery ay nagkakahalaga po yan ng 1 plus. So depende po yan sa lugar. At ayan mga idol, after natin napalitan, so original battery na po yan. At ayan, drain po ito dahil galing lang po ito sa unit at wala pang karga. So nabili lang po natin ng unit na patay at yung parts niya ay good spot kagaya ng battery. At ayan, after po natin nalagay ang battery, binalik ulit natin ang jumper at ayan, isarado na natin. At tingnan natin kung magkakarga. At pansinin nyo mamaya mga idol kung nag-turbo charging din po ang paggawa natin. At next step, nag-apply po tayo ng double-sided tape para sa takip. Dahil kanina angat na po siya. So ayan, pag nalagyan po natin ng tape yan ay babalik na yan sa normal. At dahil original ang battery, naka-flat pa po siya. At ayan, charge natin. At dahil drain po ito, kinargahan ko muna sa ilang minuto lang. At after ilang minutes, ayan mga idol, nagkarga na po ang battery. Ibig sabihin, normal po ang charging sa battery na nilagay natin. At ayan, after po nag-on, tingnan natin kung fast charging pa rin ang nakalagay sa screen. At pansinin nyo mga idol, normal pa rin ang charging. Meron pa rin nakalagay na MI turbo charging. At ito po yung battery niya, parang lata na ang hitsura.
Okay na, sir? Ano na rin to? Turbo charging na rin. It's okay.
Umalis ako nakaraan, di ba? Sabi ko babalik ako. Yun nga, pumutok yung charger.
Ah, sige.
Hindi na siya nagbukas.
Namatay siya bigla nung pumutok ang charger.
Hindi na siya nag-open. Ayaw na mag-open.
Kumbaga, na-overheat siya, charge mo ba magdamag?
Sa anak ko yun, hindi akin yun. Hindi ko alam sa kanya, man, pumutok yung charger. Tapos eh, hindi na siya nag...
Tapos yun, hindi na nabuhay.
Mm. Ano ko
Yun lang. Gawin natin.
At sa part na to mga idol, chinek up ko kagad. Tinistingan ko ng charging flex pati battery, baka sa charging flex lang. At ayan, nung chinarge ko mga idol, wala pa rin siyang reaction at buhay na ang unit dahil bago na nga ang battery at may laman. So saan ba madalas ang tama? At ito po pala ang kanyang battery at housing dahil tinisting ko siya. Nga akala ko sa charging lang dahil chinarge nga po ito at pwedeng nasunog ang saksakan. Kaya yan, ganun pa rin. So ang gagawin natin mga idol, i-troubleshoot po natin ang motherboard kung saan ba tinamaan. At dito mga idol, nung binakbak ko ang motherboard, hinanap ko agad ang U2IC. Madalas kasi kapag na-overcharging, ito po yung natatamaan. Nag-iinit po siya kaya hindi na po nagcha-charge. At ayan, nag-apply tayo ng Amtech Flux at kailangan natin tanggalin itong U2IC na to, yung kwadrado na itim na IC. So gumamit po tayo ng 350 heat temperature dahil masilan po ang board ng iPhone. Kunting pagkakamali mo lang dyan, pwedeng madamage yan. At ayan, natanggal na nga natin mga idol at linisan po natin gamit ang Amtech Flux para pantay po paglapat natin ng bagong IC na ilalapat natin. So ayan, gamit po tayo ng soldering mga idol at ingatan nyo dahil may mga maliliit po na pyesa sa mga katabi niya. At ayan, nilinis po natin gamit ang thinner. At ito po pala yung tinanggal natin. At ayan, ito po yung bagong IC na ipapalit natin. So original IC po yan mga idol. Kinuha ko rin po yan sa scrap board na meron akong patay na unit. So ayan, ilagay na po natin. So nag-apply tayo ng Amtech Flux. So kunti lang mga idol dahil sasayaw po yan kapag marami. At ayan, nilapat natin para pag nirehit natin, dire-diretso po siya. So ayan, 350 heat temperature pa rin ang gamit natin. At antayin po natin na lumapat ang paa ng mga IC para isang gawaan lang. At dahil mayroon tayong flux na nailagay, madali na po kumapit ang pinakatingga. Alugin lang po natin yan ng konti at kapag kumapit ng tingga, matik okay na yan. So tips ko, kapag naka-Apple ka, huwag mong i-charge magdamagan kasi possible yan na kapag pumutok din ang charger, possible na matamaan talaga ang IC. At kapag natamaan ng IC, hindi na po yan magcha-charge, walang reaction kahit palitan mo ng battery at charging flex. At ayun mga idol, after po natin napalitan, i-testing na po natin at tingnan natin kung gumana ba ang ginawa natin. At sa part na to mga idol, tinesting ko ang kanyang charging flex at battery kung gagana na ba. At kapag lumabas ang charging nito, ibig sabihin normal na po ang motherboard. Dahil kanina nung tinesting natin, wala talaga siyang reaksyon or walang kidlat na nakikita sa screen. Nag-on nga siya, yun nga lang walang reaksyon. At ayan, salpak natin yung LCD at i-testing na natin i-charge at tingnan natin mga idol, lumabas pala ang charging indicator. So ibig sabihin okay na ito. At ilang minuto lang mga idol, ayan, nag-charge naman po siya agad. Meron ng laman ang original battery. So ibig sabihin good ang charging flex, pati battery nasa IC talaga ang tama. Ito yung pinalitan natin, sana i-share nyo po ang video na to. Maraming salamat po.
Anong sa'yo, Suki?
Battery.
Ito kuya, oh, oo. Magkano yan?
Wala, lubo na no.
Oo.
Napalitan na ba to? Hindi pa.
Di pa. 2 taon pa lang yan eh. Na-overcharge siguro yan, oh.
Mayroon akong urig battery nito.
Magkano? Sige.
Sige, upo kayo.
Matagal pa yan? Gumagawa?
Pwede mo rin balikan mamaya. O, mga 30 minutes to 1 hour.
Anong oras?
30 minutes, kaya.
Tayin ko na lang.
Sige.
May sundo pa naman ako.
At sa part na to mga idol, halatang bumukol ang likod. At nung pinitik-pitik ko, talagang makikita natin na lumubo na ang pinaka-battery.
Charge yan.
Overcharge to. Kaya lumubo.
2 taon pa lang yan. Lobo na ako.
2 taon pa lang. Yun. Tumaba nga. Hindi pa naman siya madali malubat. Dali na.
Madali na. Basta ano umiinit?
At wala nang patumpik-tumpik pa. Buksan natin kagad at palitan natin. Ang kagandahan po sa ipapalit natin ay pang matagalan na dahil original po galing sa unit. At ayan, yan po yung connection ng battery. At pansinin niyo mga idol, yung pinaka-battery niya ay talagang lumambot na siya. So tanggalin natin mga idol, hilain lang po natin itong green. Pag nahila na natin yan, natatanggal na yan. At pansinin niyo mga idol, kumukulubot na talaga ang ilalim. Halatang lumubo na siya at nag-iinit na daw. At sa kabutihang palad, meron po tayong mga original battery na galing sa unit. Namimili kasi ako ng mga sira-sira na cellphone at tinatanggal ko yung mga original battery para walang backjob. At ayan, nailagay ko na nga ang battery original mga idol. At ayan, nilapat ko na siya dahil na-stuck ito, overdrain, at sinarge ko muna siya. At ikinabit ko muna lahat para dardaritso po ang ating gawa. Nilagyan ko po ng tape ang battery para hindi mauga-uga kapag nababagsak. Mas maganda pa rin talaga ang mga battery na galing sa unit. Yung tinatanggal mo sa mga deads na cellphone or yung mga sira-sira na cellphone, pero ang mga battery ay goods pa. So pang matagalang gawa yan mga idol. Ang kagandahan kasi niyan, hindi po yan basta-basta lumulubo kahit ma-overcharge. At ayan, ipit na natin ang takip, ibalik na po natin sa may-ari. At ayan, pansinin niyo mga idol, normal na po ang likod. Ibalik natin yung SIM tray at tingnan natin kung nag-o-open na ba dahil kanina overdrain po ang battery. At ayan, nagbukas na nga siya mga idol. Kaya ang pinaka-the best talaga kung makahanap kayo ng mga battery na maganda, yung mga galing sa unit. Kaya yan po yung pinaka-best tips natin para magtagal talaga. Karamihan kasi sa mga replacement battery mga idol, minsan buwan lang itatagal, pwedeng lumubo kapag lokal na lokal ang nailagay or class A. At ayan, normal naman din po ang charging niya mga idol, wala na pong ibang problema. At sa mga gustong magpagawa ng mga original battery, mag-PM pa kayo, baka meron tayong available. At ayan, tapos na po tayo, satisfied customer. Ibalik na po natin sa may-ari.
Pati yung tempered, napalitan na. May plastic na ganito. Pati yung battery. Paki-check out. Yeah. Yung battery niyan, urig na yan. Pag matagalan na yan, charge mo na lang tuloy-tuloy ha.
Opo.
Medyo lobat lang siya kasi na-drain yan.
Sige po.
Sige, wait lang ha. Ito yung pinagpalitan natin ito. At ito yung charger na binili mo.
Sige po. Salamat po.
Thank you.